Wowowin! Woo!
Ano kaya yun? <laughs> Ilang minuto na lang ho. Ilang minuto na lang. Hindi na kami makakasama. Ilang minuto na lang ho. Wala na pong Wowowin dito po sa entabladong ito sa oras ng alas singko hanggang alas sais trenta. Starting today, ito na po ang pagtatapos ng programang Wowowin dito sa G M A seven. Masaya. Pero ganoon talaga ho. Meron mga desisyon sa buhay mo na napakabigat pero kailangan mong gawin para ho sa pangkalahatan. Ah, susunod ho, papakita ko sa inyo saan ako nagsimula, paano nagsimula ang Wowowin dito sa G M A seven. Susunod na po ang istorya ko dito sa ating mahal na Kapuso Channel, G M A seven. We will be back.
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin, Wowowin, Wowowin ang lahat mula noon hanggang ngayon. Kahit anong